Pinalalabas sa media palagi na ang mga Palestino ang nagpasimuno ng kaguluhan at sa mga balita ay pinapahayag na para bang October 23 lamang nagsimula ang labanan na pinagningas ng Hamas. Ngunit ang katotohanan ay matagal na itong nangyayari. Matagal nang nakapiit ang mga Palestino sa kanilang sariling bansa. Matagal nang sinakop ng mga Hudyo ang mga lupain ng Palestine sa walang katuturang katwiran na ito di umano ay lupain ng kanilang mga ninuno na hindi nila isinasaalang-alang na ang mga Palestino ay inapo rin ng mga ninuno ng mga Hudyo. Ang pinagkaiba lamang nila ay nanatili ang mga Palestino sa Palestine at kalaunan ay nagmuslim, habang ang mga Hudyo ay nagkalat sa iba't ibang bahagi ng mundo, lalo na sa Europa at Amerika. Ang mga katotohanan na ito ay kinukubli nila bilang bahagi ng kanilang digmaang ideolohikal laban sa mga Muslim. Alam nating lahat na may kinalaman ng Hamas sa pagdurusang ito ng mga Palestino. Alam nating maaaring sila isisihin. Alam nilang hindi nila matatalo ang Israel, ngunit sila'y nangahas, naghangad ng tagumpay sa digmaan o pagiging syahid, nang hindi isinasaalang-alang ang pangkalahatan ng mga Muslim. Maraming mga komento sa Hamas, Fatah at mga organisasyong politikal na namumuno sa Palestine, subalit marapat pa ring magmalasakit ang mga Muslim sa mga Palestino sa pangkalahatan bilang mga Muslim. Sa buong kasaysayan ng Palestine, ang teritoryo ng mga Muslim ay paliit ng paliit tuwi nang sila ay natatalo ng mga Hudyo sa labanan. Ang jihad ay wajib, oo. Pero kung ito ay magdudulot ng higit na pinsala sa pangkalahatan ng mga Muslim, maaari itong ipagpaliban, hindi upang talikuran, bagkus ay upang hintayin ng maiinam na sitwasyon. Ang jihad ay wajib, oo, ngunit hindi kailangang magmadali. Noong 1099 ay sinakop ng mga Crusaders ang Jerusalem. At nasakop nila ito dahil may hina ang mga nakabantay dito noon, ang mga Shia. Nabawi ito ni Salahuddin al-Ayyubi noong 1187, matapos ang halos 100 taon. Ang tagumpay na ito ay hindi nangyari sa isang iglap lamang. Naganap muna ang mahabang mga taon ng reforma at pagbabago sa Palestine, kaya ang mga reforma at pagbabago sa Palestine ay hindi rin maaaring madaliin. Hindi ito makukuha sa terorismo o pagkuha ng simpatya ng mga hindi Muslim sa pamagitan ng iba't ibang mga drama na labag sa ating akida. Pero ano ba ang dapat gawin ng Muslim tungo sa reformang ito? Na inshallah sa kalaunan ay magdudulot ng tagumpay ng mga Muslim sa Palestine.
Una ay ang pag-aralan ng mga Muslim ang kanilang relihiyon upang isabuhay at kasama na rito ang makilala ng mga Muslim ang kasaysayan ng Palestine. Ito ang lupa na ipinangako ni Allah kay Abraham ayon sa tala sa Lumang Tipan. Ito ang lupain na dito nanahan ng mga inapo ni Abraham kay Isaac. Ito ang lupain na mula rito ay tumungo sa Ehipto ang angkan ni Jacob na anak ni Isaac upang manahan doon kasama si Propeta Joseph. At patungo sa Palestine ay bumalik ang mga mananampalataya sa pamumuno ni Moises. Sa pamagitan ng pag-unawa sa kasaysayan, makikilala natin na, oo, ipinangako ang Palestine sa angkan ni Abraham, ngunit ito ay pangako na para lamang sa mga nanampalataya at hindi para sa mga Hudyo. Sinabi ni Allah, nang si Abraham ay sinubok ng kanyang Panginoon sa pamagitan ng mga utos at ito ay tinupad niya. Sinabi ni Allah, tunay na gagawin kita para sa mga tao na isang pinuno. Sinabi ni Abraham, maging ang aking mga apo. Sinabi ni Allah, hindi magkakamit ng aking kasunduan ang mga makasalanan. May mga mangangaral kasi na itinatanggi nila ang pagkakapangako na ito at sinasabi pa nila na ang tinutukoy dito ay paraiso. Ngunit totoong may lupaing ipinangako, ngunit para lamang sa mga mananampalataya. Sa pamagitan ng pag-aaral ay makikilala ng Muslim ang pinagkaiba ng terorismo sa jihad dahil ginawa na itong magkasing kahulugan ng mga taong may pakikinabangan sa kaguluhan. Ikalawa, ay marapat sa mga Muslim ang magpakamatuwid. Hindi lang para sa mga Palestino, ito ay para sa lahat. Ikatlo, maaaring magpadala ng tulong ang sinuman, ngunit marapat na maging maingat na hindi ito mapupunta sa kamay ng terrorista. Mainam ang magpadala ng pisikal na tulong sa mga Palestino sa pamagitan ng mga lehitimong organisasyon na magtitiyak na ang tulong na ito ay darating sa mga sibilyan na Palestino at hindi sa Hamas o ano pamang teroristang grupo. Ang mga Palestino, ang mga sibilyan na Palestino na tunay na napipinsala habang nagtatago ang Hamas sa mga tunnel, sa mga eskwelahan at mga ospital mula sa mga bomba na ganti ng mga Hudyo sa kanilang ginawa. Ikaapat, marapat sa mga Muslim ang manatili na nananalangin kay Allah at huwag itong maliitin. Sinabi ni Allah, kapag tinanong ka ng aking mga alipin tungkol sa akin ay sabihin mo, O Muhammad, tunay na ako ay malapit. Ako ay tumutugon sa panalangin ng nagdarasal kapag ako ay dinasalan niya. Kaya marapat na tumugon sila sa akin at manampalataya sa akin upang sila nawa ay magabayan. Ang panalangin kay Allah ay tiyak na tutugunin. Maaring ito ay tutugunin niya sa mismong panahon na ito ay hiniling at ibibigay niya ang iyong mismong hiniling. O maaring ipagpapaliban niya ang pagkakatupad nito. O maaring dahil sa panalangin na ito, si Allah ay magdudulot sa iyo ng iba pang mga biyaya na maaring hindi mo na malalaman.
Darating ang tagumpay sa panahon na naisin ni Allah. Mahalaga sa mga Muslim na mapaunlad muna nila ang kanilang mga sarili bago sila maghangad ng anumang pagbabago sa anumang lupain o bansa ng mga Muslim. Sinabi ni Allah, tunay na si Allah ay hindi magbabago sa sitwasyon ng isang nasyon hanggang sa baguhin muna nila ang kanilang mga sarili. Kapag ninais ni Allah sa mga tao ang kasamaan ay walang makapipigil nito. Wala silang makikitang liban sa Kanya na tagapag-ingat.